Gandang tanghali po. Kararating ko lang po. Galing ako sa Angono, naghanap nung mabibilhan ng itik ng itlog ng itik. Ay may nagturo po sa akin sa may Angono. Sa may katayan daw ng ginagawang fried itik. Ay kala malayo-layo din nilakad ko. Nakita ko naman po, nakausap ko yung mga natawan doon. Marami silang itlog ng itik, kaya lang ay kapag lang may dinideliver, sabi ko baka may makukuha na ako ng marami-rami, mga daan, mga 200, 300 piraso. Oh. Tinanong ko kung ano gagawin ko, sabi ko itlog na maalat. Eh, sabi nila, doon na sa direkta sa nagde-deliver sa kanila, kakausapin daw nila. Eh kinuha yung number ko, binigay ko naman po. Ngayon eh, nagluluto sila ng fried itik, nagpapakulo, napakarami. Sabi ko kung pwedeng mabidyoan kasi sasama ko sa vlog. Pumayag naman po, kaya na-vlog ko sila. Na makita niyo sa Facebook ngayon yan. Napakaraming itik na ginawa na pinakukulo nila. Tatlong malalaking kordero. Tsaka meron pang nasa kawali. Tsaka mga laman loob. Sabi ko nga bukas miski na 300, 200 kukunin ko piraso. Kaysa naman ako lagi nainip ako dito sa bahay. Para kumita naman, magkaroon ng income. Eh, simula nung mamatay ang asawa ko, magkasakit siya yan, hindi na ako pinagtrabaho. Eh, 3 taon na mahigit, 4 na. Pero kapag naman may nagpapagawa, ginagawa ko naman. Tsaka di naman po ako natitigil dito sa amin eh. Lagi ako may trabaho. Eh, naisipan ko ngayon, sabi ko eh, makakaiba naman ng gawa. Pero sa tang ano eh, sabi ko, pahinga muna ako. Sana nga bukas tumawag na sa akin kung meron eh. May pera talaga akong nakalaan doon sa natutulog ang pera ko eh. Nauubos lang minsan eh.
Salamat. Ito yung tulugan ko. Mag-isa lang dito. Inayos ko itong tulugan ko mag-isa. May kwarto naman dun mga anak ko sa kabila. Tsaka dito, ang ano. Ako lang mag-isa dito. Salamat po.